Welcome to my channel, Celebrities Updates News. Real Talk. Ang daming nagulat sa comment na ito. Father is billionaire pero hindi siya napag-shopping. Tapos yung hindi pa niya kaano-ano, yung pa ang nagbigay at nagpakita ng halaga. Masakit pakinggan, pero ito ang katotohanang nakikita ng tao ngayon. Minsan hindi sa yaman nasusukat ang pagmamahal, at hindi rin sa dugo nasusukat ang malasakit. May mga tao talagang darating sa buhay mo para punan yung mga bagay na hindi mo naranasan. Hindi dahil kailangan nila, kundi dahil mabait lang talaga ang puso nila. Kaya saludo ang marami kay Doc Vicki Belo at Doc Hayden. Hindi nila kano-ano si Eman, pero sila pang nagpakita ng suporta, effort, at tunay na malasakit. At kahit ganito ang nangyayari, tandaan natin, may mga kwento sa loob ng pamilya na hindi natin alam. Ingebarzing Namar, si Eman ay minamahal, pinapahalagahan, at binibigyan ng oportunidad na hindi niya akalaing darating. Yan ang totoong blessings. Galing sa taong hindi mo inaasahan, pero handang tumulong ng walang kapalit.